Kasi nga lumabas doon sa hearing sa dokumento na tumira siya sa Valenzuela. So nagtanong-tanong ako sa mga nagtrabaho sa kanila, yung mga kung saan siya nagrenta, rumenta nung warehouse, yung mga taga doon. At itong taong si Wen Yi, parang pinapakilalang nanay niya doon sa mga taga doon sa Valenzuela. So, ako, ang personal assessment ko, this might be the biological mother ni Alice Guo. So, based on my tanong-tanong ko, tsaka yung mga family business niya, itong si Wen Yi, nandun lahat eh. Consistent nandun si Wen Yi. At yung tinignan namin yung travel records, yung tatay niya, si Ko Jang Jong, at si Wen Yi traveled 170 times in a span of 6 years. So, madalas silang bumabiyahe as a couple. So, again, based on my investigation and asking around, saka mga dokumento, personal analysis ko, baka ito yung biological mother niya. She's Chinese citizen. Based on the Bureau of Immigration records. Galing sa Bureau of Immigration, yung ano namin, yung flight records, Chinese citizen siya. She carries a Chinese passport.
Sir, after, I think 8 hearings ko na, tapos twice dumalo si Mayor Guo sa hearing niyo. Ano ba, sir, so far yung nakikita niyong conclusion na involvement ni Mayor Guo, tsaka ano yung initial assessment ko sa past two hearings?
Ang personal assessment ko, yung father niya nagsinungaling para ma-declare si Alice Guo as Filipino. Dahil nung tinitignan ko yung kanyang birth certificate, dahil ang birth certificate niya, father niya yung gumawa eh. Nakasulat doon, name of father. So, dapat isilagay mo doon yung totoong pangalan mo. Ang totoong pangalan niya in the passport is Guo Jiang Zhong. Dapat yun ang ilagay niya. Nakasulat rin doon sa birth certificate, citizenship. Doon, meron siyang Chinese passport, dapat nilagay niya doon Chinese, pero nilagay niya Filipino. Then nakasulat doon kung kailan kinasal. Meron siyang date kung kailan kinasal. Pero doon sa iba-ibang birth certificate, iba-iba ang taon ang nakasulat doon. So, and this is consistent across four birth certificates of allegedly her children. No? Si Sheila Guo, si Shimen Guo, at merong bagong na-discover, taga Caloocan. Si Wesley Guo. No? Si Shimen and si Wesley sa Caloocan nag-registration.
Pero nag-childhood siya sa Valenzuela.
Tumira rin sila sa Valenzuela. No, tumira rin sila sa Valenzuela. Magkatabi lang kasi kami, kapitbahay kami. No, so,
Pero hindi mo natatandaan siya. Di ba siya natatandaan, hindi mo maalala siya. Di ba sabi niya?
hindi maalala. So, my point there is, may deliberate and conscious effort na magsinungaling at mag-supply ng wrong information. At ngayon kasi ang birth certificate natin napakatibay eh. Yun ang basic document, hinihingi ng lahat. Pag kukuha ka ng passport, birth certificate hihingin. Pag pa-file ka ng candidacy, pag chinek mo, Filipino ka, pag tinignan yung ebidensya, birth certificate din. It's a very powerful document.
Eh, kaso ko may, pero oo, may sindikato din daw sa
Pero, napakadali naman doktorin. Meron din nangyayari rin yan. Unfortunately, yung taong Tumanggap ng records or tumanggap ng application na Angelito Guo namatay na. But based on the PSA report to us, pag a-apply ka ng late registration, maraming requirements yan eh. Maraming supporting documents. Walang supporting documents.
Walang attachment.
Kung hindi isa lang yung certification ng NSO. By that alone, makikita mo na problematic na talaga at irregular.
So, wala nag-question sa candidacy niya nun eh. Kaya sabi ni Congress.
Walang nag-question eh. Ito lang naman, pag hindi naman lumabas ng POGO issue, business as usual naman eh.
Pero sabi nga ni Solgen, status quo na lang. Ay, quo warranto proceedings.
And then the mother, there's a big possibility na itong si Amelia Leal is a figment of imagination. Walang ganitong tao. Yung kanyang mother is another person. Most likely, ang mother niya is also a Chinese.
Kaya lumalakas ang suspicion na spy siya, which she vehemently denies. I'm not a spy. I'm a Filipino.
But sa ngayon, with criminal syndicates, everything is possible eh. Hindi natin marurule out yun. Dahil sindikato to. If they can do money laundering, they can do everything.
Yeah.
Sir, how about, sir, yung ano po, yung pagkakaugnay niya sa POGO, na-establish na ba talaga? May conclusion na kaya kayo na gano'n na talagang involved talaga siya si Mayor Guo?
Yung company niya eh.
Doon sa hearing, lumabas na merong isang babae called Nancy Gamo. When we were looking at the documents, si Nancy Gamo is present in all, not all, but 3 or 4 Go-related companies. Siya yung nag-incorporate ng Go-related companies.
Sino siya?
After a while, lumabas din yung pangalan niya doon sa Junior 1. No, Nancy Gamo rin. So, paano yung siya nag-incorporate ng Go-related companies? Biglang all of a sudden siya nag-incorporate ng Junior 1. So, by that alone,
Connect the dots.
may connection within the Go-related companies and Junior 1 through Nancy Gamo.
Okay. Next question, may second question.
Kay Senator Rico. Sir, sinagot na ni Senator Risa, pero kasi may mga criticisms na parang lumilihis na raw po yung topic dun sa hearing ng POGO, na imbis na sa POGO daw, nag-shift na raw kay Mayor Guo.
Teresita Ang See.
May we get your stand lang po?
Unfair naman na sabihin na hindi kami gumagawa ng research. In fact, for this committee hearing, katakot-takot na research yung ginagawa. Hindi lang ako, kundi mga staff namin, staff ng committee, staff ng mga senators. At walang sarswela dito na nangyayari. Bibigyan ko kayo ng very specific example kaya bakit in-expand yung investigation at nasama yung ibang mga kapamilya ni Alice Guo. Nung tinignan namin yung mga corporations, ito pinag-usapan namin nung hearing. Sinabi ni Alice, dalawa ang corporation nila na pinagkukunan ng cash flow. Yung QJJ Farms, QJJ Embroidery. Tinignan namin yung financial statements, lugi o maliit lang yung kita nito. So ang tanong, saan nanggagaling yung pera?
Saan nanggagaling? Kung hindi nanggagaling sa negosyo nila, saan nanggagaling yung pera? In-expand namin dahil ang incorporators ng kanyang corporation, kasama doon yung kanyang mga kapatid at kasama yung kanyang yung tatay. At meron pa isa doon na kasama, isang babae pangalan Lee Wen-yi. Na tingin ko, ito siguro yung totoong nanay niya. Tingin ko, my personal analysis. Because family corporations to eh. At kaya in-expand namin dahil nakita naman natin, yung investment doon, 6.1 billion, hindi nakikita sa family corporation sila. Na, saan nanggagaling? Baka personal investment to ng tatay, baka personal investment to ng mga kapatid. We have to look at that angle also.
Ano yung 6.1 billion, sir?
Yung cost ng buildings. 37 buildings yan in a 10-hectare property. So, we have to look at kung saan nanggagaling yung pera. If it's not from the corporation, maybe individual. Hindi natin alam. No, baka meron silang individual businesses na hindi kasama sa negosyo. So, we have to look at all of those. So, hindi sa lumihis, but we expanded the investigation. Because yung money laundering, napakalaking aktibidad to na dapat tignan lahat.
Tsaka kanina napakinggan ko sa radyo si Senator Jinggoy Estrada, sinabi niya, staff work niya, nakadiscover, na-confirm na yung kanyang boyfriend ang actually nagra-run ngayon ng corporation. They proved, di ba yun ang allegation before? Ngayon, na-prove na daw nila.
Makasabat ng konti, madagdagan ko yung kay Senator Sherwin. Alam mo, 6.1 billion. Why would you invest 6.1 billion in Bamban? Sinong negosyante na matino ang iisip na mag-invest ng 6.1 billion sa Bamban? Ayan lang po.
Yun din yung tanong. Tinatanong ko rin sir, ito si Egay is a veteran businessman. Kung may 6.1 billion ka, ilagay mo na lang sa Caloocan, which is a highly urbanized city, baka third class municipality. Second class municipality. So, ito yung mga ganitong, kaya if you look at the, nung pumunta kami sa Bamban, ito na yung pinakamataas na building doon eh. Hindi mo siya makikita dahil yan na yung pinaka malaking development in that area.
And you discovered those things along the way, di ba?
Because we expanded the investigation. So, kailangan namin makita lahat ng picture eh.
Pero di ba magte-take over na yung Senate Blue Ribbon? Ay, di ba pala yun? Kayo pa rin, kayo pa rin.
Yung Senate Blue Ribbon, meron siyang investigation on the fake passports and fake birth certificates. Eh, medyo related dito.
Oo.
No? Medyo related.
Oo. Oo.
At ang natuklasan nga nila na mayroong mga sindikato na nag-ooperate sa PSA dahil napakadaling kumuha ng birth certificate.
Oo.
Ibigay mo lang yung gusto mong information, mag-sign ka ng affidavit, bibigay na sa'yo yung birth certificate mo. Kung kakilala mo yung registrar, huwag ka na mag-submit ng mga mandatory requirements, may birth certificate ka na. At yung birth certificate na yun, pwede ka nang kumuha ng passport.
Okay, tsaka mga illegal workers, di ba, walang work permits. It was only after PAOCC raided it.
Yes. Correct. Walang mga work permits sa lahat yun. That's why yung accountability nasa PAGCOR rin. Dahil meron silang tao doon 24/7, bakit nakalusot ito at bakit hindi nila nakita na walang mga permit yung mga nagtatrabaho doon? 24/7, ibig sabihin, may tao silang kasi yung under their guidelines, they have to inspect all the facilities inside the POGO Hub.
Yes.
So ibig sabihin, dapat naglalakad sila, tinitignan nila yung mga activities doon.
Bilang member naman kayo ng ano yun? Board of Advisors ba yun sa NPC? Sir, ano yung ire-recommend nyo as far as Alice Guo is concerned?
Ako personally, from what I am seeing, no, and this is my personal take, na ma-expel siya sa NPC because connected siya sa POGO and yung kanyang birth certificate is irregular and also invalid because of the source of information. But para sa akin, yung pag-a-apply niya, no, in behalf of Hongsheng puts her in direct connection with Hongsheng Pogo Company, which is yung unang na-raid. So, hindi natin pwedeng tanggalin na wala siyang connection doon. Kasi siya yung nag-apply. In fact, meron ring letter kami nakita. Inamin nung dating mayor, siya yung kausap on behalf of Hongsheng.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Benor Benedict, pera-pera lang tapos may PSA birth certificate ka na. Halata may mataas na opisyal na kinabang dyan at nag-ayos ng PSA ni Madam Amnesia. Pahayag naman ni Federico Castro, kuhanan nyo na lang ng DNA si Alice at yung pinaghihinalaan nyo nanay para magkaalaman na. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Rod Thayer, dapat impeach kung questionable ang citizenship ng mayor. Pwede rin sigurong ipa-deport. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.